Yun mga kagala, tambay kami ni Boy Matik at ni Mario Borja. Nag-aarakit, magmamangki. Yun, nag-uulan mga kagala oh. Naglalaro ang mga kabataan. Yun. Tara! Tara! Yun, mamamangki kami mga kagala. Abang, ayun na mga kagala. Pupunta na si Boy Matik, kukunin ang kanyang pangki. At si Mario Borja. Yun, abang-abang lang mga kagala. Ay, oh, shout out. Ayun, kukunin yung pangki mga kagala. Grabe ang ulan, oh. Yun, namimiss namin ang ano, mamangki mga kagala. Ayun mga kagala. Andyan na si Boy Matik. Tara pre! Ayun si Mario Borja. Yun mga kagala. Nag-aakit ang mga gatol. Mga monkey. Ayun oh, si Kuya Anoy.
Tayo na!
Yun mga kagala, andito tayo sa San Nicolas, Talisay, Camarines Norte. Ayun. Ayun na yung mga kaibigan natin, si Boy Matik at si Mario Borja. Yun, dito tayo maglalatag, pababa tayo mga kagala. Papunta tayo doon sa may bukana ng dagat. Lumatag si Boy Matik. Lalatag na mga kagala si Boy Matik. Yun mga kagala. Maraming salamat nga po pala sa ating ano, sa mga subscriber po natin at sa mga bagong subscriber, maraming salamat po. At sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Ayun, andito tayo sa ilog. Yun, mamamangki ulit si Boy Matik at si JAL GALA at si Mario Borja. Yun, abang-abang lang mga kagala sa mga mahuhuli natin. Yun. Yung mga kagala, ang bilis ni Boy Matik lumatag. Ayun, oh. Woo!
Yun, pahibas na ngayon mga kagala. Pababaw ng pababaw yan. Ano, lumubog na si Boy Matik. Ayun, nawala si Boy Matik. Ayun. Huli po tayo mga kagala ng pangulam. At sawa sa kakakarni. Gawa ng piyesta, mga birthday yan mga kagala. Sa buwan ng Mayo ay maraming piyestahan. Ayun si Mario Borja. May isda ba ga? Yun, latag abog tayo mga kagala. Tayo dito. Wala man lang. <laughs> Madumi lang. Uy, uy. Woo, laki! Woo!
Mga agat yan.
Yung mga kagala, si Boy Mati. Ayun.
Tatlong lawayan.
Yun mga kagala, lawayan. Ito muna. Yun, update ng huli natin mga kagala. Ayan, lagyan natin. Linisan natin ang tubig. Yun mga kagala. May nahuli tayong ano, mga agat. Ayan yung mga agat kagala o mga agat. Tapos mga lawayan. Tapos may ayama tayo. Yung mga kagala. Yun, huli nila kuya oh. Nakasabayan natin. Nangapa. Dami.
Kasag.
Kasag.
Blue crab.
Yun oh. Kasag. Nakasabayan natin sila kuya. Diyan sa ano, sa ilog. Tayo naman ay namangki. Yun, shout out kuya. Shout out kuya. <laughs> Ayos. Abang-abang lang doon sa ano, mga huli natin na isda. Dami. Yun mga kagala. Uwi na tayo mga kagala. Yun, abang-abang lang doon sa ating huli. Yun, dyan pala ang bahay nila ano, nung ating bago nating kaibigan. Yung mga nanghuli ng crab. Ayan oh. Yun, uwi na tayo mga kagala. Yun mga kagala. Ayan ang huli namin nila Boy Matic. Ayan oh. Yun, nakawala na, layo na oh. Huli, huli, huli.
Ay, ginoo ka.
Yan. Panoodin natin kung paano masipit si Boy Matic. <laughs> Panoodin natin kung <laughs> nasipit na kasi yan kanina eh. <laughs> Yun oh. Ito. Ito. Ayun pala. Yun mga kagala. Naro na, dali, dali. Dali, dali, dali mga kagala. Nasipit ang ating kaibigan. Yun. Mabitaw yan.
Pero kutsilyo.
Itak. Yung isa oh, naka-ready. Ayun oh, nasipit si Boy Matik oh. Yun, tinatanggal ni Boy Matik. Nasipit si Boy Matik. Yun. Yun, nasipit si Boy Matik. Ayan oh, update ng huli natin mga kagala. Yun.
Kuha niyan.
Si Mario. <laughs> Meron pa tayong tapalang oh. May tapalang pa nakuha. Yun, pinaparte na ng ating mga kaibigan. Pinaparte na ni Boy Matik. Yun, pagtatatluhin lang yan mga kagala. Ayan oh. Ayos mga kagala. Yun, ayan naman mga kagala. Pinaparte ni Boy Matik. Yun mga kagala. Magluluto tayo ng ano, ginataang kalabasa. Kuha tayo nito at ito, siling haba at sibuyas. Yun. Kukuha tayo nitong kalabasa mga kagala, dalawang kalabasa. Abang-abang lang mga kagala. Yun mga kagala, hindi na natin pinakita kung paano maghiwa. Okay na ito. Nagataan na natin mga kagala yung crab na nahuli natin kanina. Yun, ayos. Gatang-gata na mga kagala oh. Ayos mga kagala, luto na ang ating ginataang kalabasa with crab. Yun. Ayos. Yun, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala. At tayo po ay mag-shoutout. May time po tayo mag-shoutout mga kagala. At shoutout nga po pala kay Reynan Legarde. Siya po ang naggupit po nito. Yun, maraming salamat. Shoutout kay Glenn Marlibria, Master. Yun on Vlog. Yun, shoutout, mate. TV ni Padi. Yun, shoutout. Makisarap 2.0. Yun, shoutout bro. Lani Vlogs. Yun, shoutout. Jerome TV. Yun, shoutout master. At shoutout kay Team Lagalag Channel. Yun, shoutout. Shoutout kay Nelson De La Cruz, idol. At shoutout kay Bike and Fish OFW Adventure. Yun, shoutout. At shoutout kay Cab Iluar. Yun, idol.
JCS Coins and Collectibles, yun, shout out. Shout out kay Atoms Channel, yun, shout out Master. Jenny MG, yun, shout out. At shout out kay John Fish on TV. At shout out pala kay DJM Mix Vlog, yun, shout out. Leanon's Fishing Adventure, yun, shout out. Mang Tikong, yun, shout out. Bicolanang Oasnon, yun, shout out. At shout out kay Jerome Fernandez, yun, shout out. At shout out kay Patricio Silvio, yun, shout out. At shout out kay Kuya Odik, yun, shout out. Peter Gumiran, shout out. Norly Bitantes, yun, shout out. Anthony David, yun, shout out. Queen of Heart, yun, shout out, Ate Pe. Renz Renz Ian, yun, shout out. Eden Andrade, yun, shout out. Leilani Lim, yun, shout out. Jenny Gutierrez, yun, shout out. At shout out nga po pala sa ating mga kasama dun sa pag-fishing po natin na si Mario Borja and si Boy Matic. Yun, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala.
Thanks for watching.